Magandang ngiti niyo, Senator, ah. Ah, dahil dito sa, I suppose, no, decision ng Muntinlupa Regional Trial Court na i-grant yung bail petition ni ah, Senator Leila de Lima. Tama po ba?
Uh, yes, ano, lahat ng mga uh, sumusubaybay at nag-sympathize dun sa journey, difficult journey ni Senator Leila de Lima ay talagang napakasaya ngayon, ano? Uh, and uh, talagang ano to, uh, ramdam na ramdam yung hirap na pinagdaanan niya.
Ga- gaano ba uh, gaano ba ka-significant itong decision na ito ng ah, Regional Trial Court po?
Um, well, according to the lawyers, very significant itong reversal, ano, ng uh, ng earlier decision nung judge na pinalitan ito. So itong si Judge Generito, talagang tinignan niya yung merits of the case. So yung totality ng uh, present na evidence, uh, iba talaga pagka neutral, ano, pagka objective yung yung uh, pagtingin sa batas, talagang walang ibang pupuntahan itong kaso na to kung hindi itong pagbigay uh, ng piyansa ngayon at ultimately eh pag-dismiss ng kaso. Kasi pag pagpatas-patas talaga by merits, um, maliwanag sa mga ano ito, um, mga judge na wala walang ibang impluwensya.
Oo nga, pero it, it took uh, her more than six years, no? Uh, bago makuha itong favorable decision na ito. And before this, 'di ba, dalawa ron sa tatlong kaso sa kanya, uh, may kaugnayan daw sa illegal drugs or drug trafficking, eh, naibasura, di ba? Dahil mahina yung ebidensya. I mean, uh, pardon me for asking siguro the, the obvious or a question the answer to which is obvious. Eh, bakit ba inabot ng six years ito? Uh, may kaugnayan ba ito sa political climate noon at saka ngayon?
Um, definitely may kaugnayan ito. So ang uh, ginawa kasi kay uh, Senator Leila nito ni uh, Duterte ay gawin siyang sample, ano? Uh, hindi lang ito dahil um, pang ano niya, yung, yung uh, vengeance dun sa earlier role ni Sen Leila na naging C H R commissioner siya, na inimbestigahan niya si si Duterte. Eh noong mga panahon na yon, based dun sa informasyon na nakuha namin, na talagang nanginig sa takot si si Duterte kasi it's the first time na iniimbestigahan siya and muntik na siyang makasuhan noon, no? Kaya ngayon nag nagpresidente siya noong twenty sixteen, ano yun, bit-bit niya yung yung galit na yon at talagang binalikan si Senator Leila, lalo na na siya yung nagsimula ng investigation sa E J case. So, nakuha ni, ni Duterte yung kanyang vengeance plus yung chilling effect na ginawa siyang sample sa mga ano, um, political opposition and all the other senators na pagka tumayo kayo laban kay uh, Duterte, gagawan kayo ng, ng kaso at ang sample na nga si Senator Leila. So yan yon. So hanggang twenty twenty-two ay yun yung mga pangiipit na nangyari. Kaso yung ibang kaso, hindi na nila mapigilan, ano, kaya na-dismiss na yon. At ngayon, itong to be fair dito sa kay uh, Judge uh, Gener Hito na siya yung nagbigay nung piyansa kay uh, Senator Leila, bago lang ito nag-assume kasi nung uh, um, unang judge na pinalitan niya nung mga August, ito yung, yung judge na yun ang nag-deny nung bail. Tapos nag-file ng motion to inhibit sila Senator Leila dahil biased nga yung ruling, nag-inhibit siya. So itong si Judge Hito ay nag-assume lang ito uh, nitong late August, uh, early September, mga ganon. Kaya makita nyo with a fresh and objective eyes and unbiased eyes, so nakita talaga na ano, uh, walang basihan itong kaso na ito.
G- given po itong ano, uh, current political context na meron tayo, how would you describe itong uh, decision ng R T C uh, in favor of uh, former Senator Leila de Lima?
So, well, doon natin makita, pagka walang diin or impluwensya ng national government, the judicial process um, talagang will lead to its normal conclusion, in this case, the granting of bail. Kaya naman na nagbigay ng uh, pasasalamat din si Senator uh, Leila dun sa Marcos administration dahil hindi ginamit nito yung kanyang uh, poder, ano, at impluwensya para uh, pihitin yung desisyon ng korte. Kaya nangyari ito ngayong paglaya ni Senator Leila.
Pasensya na po uli sa tanong ko, uh, Senator. Ha? Pero di ba sabi nila wala naman daw talaga impluwensya ang executive sa ating uh, judiciary. No? Hindi raw nakikialam, di ba? Yan ang sinasabi ng nakaraang administrasyon. So ano po yung sinasabi nyo na <laughs> nagpasalamat kay Bongbong Marcos? <laughs>
Well, depende kasi yan sa ano, sa administrasyon. Um, yung panahon kasi ni Duterte, talagang ginamit niya yung kanyang uh, poder to influence all uh, branches of government para masunod yung gusto niyang ma- ma- mangyari. Kaya itong nangyari kay, kay uh, pagpasalamat kay President Marcos, yung fact na hindi niya pinakialaman, hindi niya ginamit yung kanyang power and influence to interfere in the judicial processes, While that's a normal thing supposed to be in a functioning democracy, pero since galing tayo dun sa uh, madilim na yugto ng ating kasaysayan, eh, this is a welcome uh, development na for the first time, hindi nakikialam yung administrasyon uh, sa judicial processes, and because of that, um, they deserve some credit also.
And this was the right thing to do, di ba? Yun naman na maliwanag dyan eh. Pero pag ganun ba, dapat bang tumanaw ng utang na loob si dating Senador Leila de Lima kay President Bongbong Marcos dahil dito sa nangyari?
Yes. Palagay ko wala naman. It's just a ano, um, an expression of gratitude na yun na nga, while dapat normal na ginagawa yan, dahil kaso nga galing tayo sa isang abnormal na situation noong uh, twenty sixteen to twenty twenty-two na talagang binaluktot iba't ibang uh, uh, institu- institusyon, iba't ibang mga proseso. Kaya nga ngayon, edi um, nakita natin it's a welcome um, development. Kaya kumbaga, let's just give credit to where credit is due. Na hindi man natin ini-expect yan nung eleksyon, ini-expect natin na talagang pagpapatuloy yung mga polisiya ni Duterte, pero um, gladly, in this case, eh, hindi naman nangyari. Yeah.
Eh nga, oo. To be fair naman, no? Uh, ito, walang, walang any hint of sarcasm ito, no? To be fair kay President Bongbong Marcos, uh, apparently mukhang hindi naman nakialam, no? Pinabayaan yung hustisya na gumulong. At uh, di ba si Senator De Lima naman, ever since she was very confident doon sa hina ng kaso laban sa kanya, di ba?
Mm-hmm.
Kaya hindi siya naghanap ng mga shortcuts, eh.
<clears throat>
Tama po ba?
Yes, and in fact, um, early on, may mga overtures kay uh, Senator Leila, yung Marcos administration, na bibigyan siya ng house arrest o para makita niya yung kanyang uh, uh, ina. Pero yun na nga, si Senator Leila was determined to prove na inosente siya at ay, kung ayaw niyang meron siyang special favors. So, yun, yun, ano, uh, kahit na may ganong early, early um, overtures yung Marcos administration, kasi nga nakikita rin nila yung injustice, pero hindi pa rin um, inano, kinuha ni uh, Senator Leila.
Okay, puntahan naman po natin yung ano. Siyempre, ito rin naman yung elephant in the room. Meron, meron bigger context yan eh, na binabanggit niya na naman ever since.
Mm-hmm.
Ano sa tingin niyo magiging reaction dito nung dating Pangulo? Tapos, um, ano kaya yung pwede maging epekto nito pagdating doon sa relasyon between the Duterte administration and the current Marcos Junior administration?
Well, palagay ko, um, ang iisipin ng mga malisyoso at mga malilikot mag-isip, eh parang inano ito, um, uh, ginawa ito deliberately ng, uh, ng Marcos administration to spite uh, si uh, Mister Duterte, no? Pero sa nakita mo, eh, yung base dun sa feedback ng mga abogado, eh hindi ito hausiao uh, decision. Talagang pinag-aralan ng husto ng judge ito. Talagang by merits ito. It may be coincidence and uh, a lot of people may not believe in that, but uh, that's just how it is. However, since sila Duterte, alam nilang ganun ang gawain nila, ang isipin nila, ganun din ang ginawa sa kanila. Kaya ano yan, um, they, they will put two and two together. Pero regardless, sa nakita ko, yung paglaya ni Senator Leila de Lima would be the least of the worries nito ni, ni Duterte. Kasi ang dami nang naglalabasan ngayon ng mga ano niya, no, mga anomalya niya, ng mga mga acts of corruption niya, hindi lang nitong kanyang administrasyon, kung hindi nung pati mayor siya. So alam niyang parating na ito lahat, no? At um, iba't ibang kaso ang uh, kakaharapin niya in the months or years to come, outside pa to nung sa I C C, which again, ano na to, kumbaga um, tumatakbo na yung metro nun kung kailan ibabagsak yung warrant of arrest niya.
Mm. Uh, Senator, nandiyan pa ba kayo? Medyo nag-freeze. Ayan, okay na. Okay na yung screen nyo. Pero yun nga, uh, sa tingin nyo, ano ba yung mensahe nito, miski inadvertent?
Hmm.
Kasi nga, ang pinag-uusapan din ng ibang mga tao, yung girian sa pagitan ng dating Pangulo at saka dito sa kasalukuyang administrasyon, di ba? Tulad ng nangyari sa confidential fund uh, issue dyan sa mababang kapulungan, yung girian daw ng uh, Marcos and Romualdez versus the Dutertes. So dito kasi, di ba, siguro nadinig niyo rin to before, no? Sinasabi ng iba, parang malaking dagok kay dating Pangulong Duterte kung sakali mapakawalan si Leila de Lima kasi siya yung nakikita o tinitingnan bilang talagang naging sanhi ng pagpapakulong kay Leila de Lima. Tapos ngayon, the fact na hindi nakialam yung Marcos administration according to you dun sa kaso, eh baka isipin nila, teka, parang sinusundot yata yung dating Pangulo. May, may, may bearing ba or meron bang ano, meron bang impact or meaning yung ganung pagtingin?
Eh ganun talaga ang implication nun. Sabi ko nga, dun sa banda nila, sa parte nila, na alam nilang ganun ang gawain nila, ganun ang talagang ang uh, conclusion nila. However, ang uh, pinakang, pinakang mensahe dito, yung simbolo nito ng paglaya ni Senator Leila and eventual acquittal niya, no, lalabas dito that everything was a lie.
Dagdag na naman ito sa mga kasinungalingan ni Duterte, no? And the worst part of this is um, you have an innocent person na gagawan mo ng, ng uh, kaso. Talagang fabricated, ah. Lahat ginawa. Uh, di, diniktahan yung mga testigo, lahat-lahat, uh, sinortcut yung proseso out of um, spite and uh, vindictiveness and to send a political message sa lahat ng national uh, na, na politician who would dare stand up to him na ganito mangyayari sa inyo. Wala siyang pakialam sa mangyayari dun sa innocent person na yon. Sen- sitting senator at that. So imagine niyo, kaya kung walang laban yung isang senador, ano, lalo nang walang laban yung ordinaryong Pilipino. So ito yon, ito yung mensahe. And I believe um, in the days to come, days and weeks to come, yung story ni Senator Leila de Lima, kung paano siya pinersecute, yun ang babalandra sa mukha ni, uh, ni Duterte na sinungaling siya at ano siya, uh, nag-persecute siya ng mga kanyang kritiko at kalaban sa politika.
Ano naman sa tingin niyo, sir, yung ano, yung dapat response dito ni uh, former Senator De Lima? Kasi dati nung na-acquit siya rin sa second case, sinasabi ng iba, pag eventually talaga na-acquit na siya sa lahat ng tat- sa tatlong kaso na isinampa sa kanya ng Duterte administration, eh dapat balikan niya yung mga nagkaso sa kanya for malicious prosecution. Kayo po ba? Ano bang opinion niyo, niyo dito?
Um, of course, I cannot speak for uh, Sen Leila, pero siguro ang uh, ang malamang na gagawin muna niya is yung kanyang uh, uh, pagbisita sa kanyang uh, ina, no? So siguro mag-re-recharge uh, muna siya physically, spiritually, emotionally. Then at the proper time, um, ma-address itong mga concerns na to. But ano, no, uh, having uh, met with her during itong six years, more than six years na nasa kulungan siya, having visited her, ano eh, um, she's not going to be moved uh, by, ano, or uh, directed or controlled by vindictiveness. Hindi siya magiging ganon. Kung kailangan kasuhan, edi kakasuhan eventually, pero yun yun, in the normal, ano na lang yun, course. Pero she won't go out of her way to uh, run after these people. Well, besides, kahit hindi naman niya nahabulin ito, talagang marami na naghahabol dito sa mga ito, eh, no?
Mm-hmm. Nga pala, naalala niyo ba yung ano, yung pagdinig dun sa mababang kapulungan nung uh, early during the Duterte administration, yung pinaglaruan yung, 'di ba, yung pagkababae ni uh, Senator Leila de Lima?
Mm-hmm.
Naalala niyo ba yun, yung pagdinig, 'di ba? Parang grupo ng mga lalaki, pati mga babaeng kongresista, no?
Yes. Mm-hmm.
Nagtatawanan yung saba. I mean, looking back, uh, <laughs> anong naiisip niyo tuwing maalala niyo yun?
Well, it's, it's, uh, really painful to watch, ano? Pero ito yan, ano? Uh, nakita nyo si, um, ano to, si Miss Sandra Cam nag-apologize na sa kanya personally. Tapos nakita nyo si, um, former Speaker, uh, Pantaleon Alvarez nag-apologize na rin sa kanya publicly. And, um, si Senator Leila, ano siya eh, um, she's gracious and magnanimous enough to accept these apologies, no? Um, yung ordinaryong Pilipino siguro hindi kayang gawin yon, pero ginawa niya eh. And, uh, that's a, a sign of a very of a good person, uh, na pinalaki ng maayos, no? So, imbis na vindictiveness ang mangingibabaw. Otherwise, pag ganun din siya, eh, baka she won't be any different from, uh, the people, uh, um, we're running after. Mm-hmm.
Tama naman yan, no? Yung magnanimity. Pero yun nga, pero sana rin maalala ng mga tao kung gaano kabastos, gaano kababoy yung ilan sa mga <laughs> nandyan sa mababang kapulungan ng mga panahon na yon, no? Kasi pag ma- makikita naman sa YouTube nyo kung gaano kabastos yung mga kongresista, it's very unfortunate, no? Yung nawala yung konsepto ng ano eh, yung uh, innocent before uh, being proven uh, guilty beyond reasonable doubt in a court of court of law.
Proven. Guilt.
Walang ganun, di ba? Naalala ko lang yan lagi tuwing pinag-uusapan itong unfortunate incident kay, ano, kay Senator De Lima.
Okay. Well, Christian, sabi ko nga sa'yo, um, right now kasi itong moment is ano pa, uh, festive pa, uh, it's an emotionally charged, uh, uh, moment. So, kumbaga good vibes muna. No? I'm not saying kinalimutan na yan ni Sen Leila, pero sa ngayon, ito muna yung, uh, emotions at the moment. So, ang concern niya is, uh, uh, makapagpasalamat sa, sa Diyos. So, mag, uh, ano siya, no? Mag, uh, magpi-pilgrimage siya to Manaoag, uh, tomorrow, and, uh, then immediately pupunta na siya sa kanyang ina na may sakit. So, yun yung kanyang focus, and ano, no, all this time kapiling niya na yung kanyang mga anak, no, at, uh, ibang miyembro ng kanyang pamilya. And that's a good thing. Kaya sabi ko nga, um, uh, mag, ma, ano ka, no, kumbaga you would admire yung strength of character, itong, uh, graciousness and magnanimity of, uh, Senator Leila despite yung ginawa sa kanyang persecution. So, uh, alam nyo, nababasa lang natin sa Biblia yung mga ganyang uri na, na, na tao, pero we have one in front of us, di ba?
Mm, mukhang kailangan isulat niya yan sa isang libro, no?
Yeah.
Para at least marami ma-inspire. Iba, i- ang hirap i-imagine ang strength of character ng isang ah, tao, no?
Mm-hmm.
Para makulong ka, ah, wrongly persecuted, no? Uh, for more than six years. It takes um, immense intestinal fortitude, no?
Mm-hmm.
Yung tibay ng sikmura para manindigan. Ito nga pala, sir, no? Ah, ano ba nakikita yung parang pwede mag-i-impact nito later on dito sa, kunwari, sa political opposition?
Mm.
Uh, do you think this could re-energize yung, yung hanay na yon uh, because of the release?
We'll have to wait and see, no? Sabi nga natin, uh, hindi naman natin pwede pangunahan kung ano yung mga plano ni uh, Senator Leila. Um, so we'll just have to to wait, ano, and give her that space. Pero um, as it is kasi, um, meron ng realignments na nangyari, no? At itong grupo ng mga Duterte kasi talagang pumupustura na sila na sila yung magiging dominant uh, opposition party leading up to the midterm elections. So with that, yung dating opposition, um, baka maging independent opposition siya. <clears throat> So baka ganun ang maging linyahan dito, no? Or uh, basta for sure, um, itong ano to, yung uh, kampo nila Duterte, eh talagang ano na yan, they would be positioning themselves as the uh, the opposition.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.